Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay December 7, 2024, Sabado, at ngayon ay ginugunita natin ang kapistahan ni San Ambrosio, isang obispo at pantas ng simbahan. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Isaias, chapter 30, verses 19 to 21 and verses 23 to 26. Ito ang sinasabi ng Panginoong Diyos na banal ng Israel. Mga taga-Jerusalem, hindi na kayo tatangis ng matagal. Kayo'y diringgin niya sa inyong pagdaing. Kung ipahintulot man ng Panginoon na kayo'y magkasakit o magdanas ng hirap, siya na inyong guro ay hindi magtatago sa inyo. Maririnig ninyo ang kanyang tinig at siya ang laging kalakbay ninyo upang ituro ang inyong daraanan. Bibigyan niya kayo ng masaganang ulan para sa inyong mga tanim, upang kayo'y mag-ani ng sagana. Ang inyong mga kawan ay makasusumpong ng malawak na pastulan. Ang mga pang-araro ninyong mga baka at asno ay mananagana sa pinakamainam na pagkain ng hayop. Mula sa matataas ninyong mga bundok at burol, dadaloy ang mga batis. Pagdating ng panahon ng kakilakilabot na pagpuksa at pagkawasak ng mga muog. Magliliwanag ang buwan na animoy araw at ang araw na may magliliwanag ng pitong ibayo. Parang liwanag ng 7 araw na pinagsama-sama. Ito'y mangyayari sa araw na talian at pagalingin ng Panginoon ang sugat ng kanyang bayan. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At ngayon po ay Sabado ng unang linggo. Mamayang gabi ay magta-transition na tayo ulit patungo sa ikalawang linggo ng panahon ng Adbyento. At muli, no, tayo po ay nasa konteksto ng ating paghahanda para sa pagdiriwang natin ng pagdating ni Kristo, ang unang pagdating at ang pag-aasam natin na sana siya ay dumating na muli.
Kaya nga, maganda po, no, na habang tayo naghihintay, ito yung panghahawakan din natin, no, yung pangako ng Panginoong Diyos sa kanyang bayan, Israel, at maging sa atin pong lahat. No? Sabi nga dito, hindi na kayo tatangis ng matagal. No? Ito yung magiging epekto o dulot ng pagdating ng Panginoon. Na lahat ng mga nalulumbay o nalulungkot ay hindi na magtatagal at hindi na kayo iiyak. No? Mawawala na at matatapos na ang paghihirap natin. At sabi niya, diringgin niya ang ating mga panalangin at ipahihintulot na ng Panginoon na, sabi niya, kung sakali man, no, na tayo ay nakakaranas ng mga ng sakit o magdanas man tayo ng hirap, yung paniwalaan natin at pakinggan natin na si Kristo bilang ating hinihintay ay kasakasama natin at siya ay hindi mawawala, hindi magtatago. Kumbaga, hindi siya magiging mahirap hanapin dahil kahit tayo po ay may kahirapan o may dinaranas na mga problema, mananatili siya sa atin, kasakasama natin. Kaya nga, sa mga susunod na mga linggo, pag maririnig natin, lalo na kapag simbang gabi na papangalanan siyang Emmanuel, na ibig sabihin ay kasama natin lagi ang Diyos. Na siyang binabanggit ngayon ni Propeta Isaias, no, na hindi siya magtatago, siya ay kasama natin at maririnig natin ang kanyang tinig upang ito ay magsilbing gabay natin. So parang napakagandang buhay ang atin pong mararanasan sa panahon ng pagdating ng Panginoon. Tatapos na lahat, magiging okay na, magiging payapa na, yung inaasam-asam natin na kapayapaan ng isip, ng puso, ay mararanasan na natin. So hindi na malayo ang pagtupad ng pangako ng Panginoon sa kanyang mga binitiwan na ipinahayag ngayon mula kay Propeta Isaias. At talagang siya rin mismo ang magpo-provide sa atin, siya din mismo ang magsisilbing gabay, tanglaw o liwanag sa atin po mga nadidiliman ng mga pag-iisip, nadidiliman ng mga buhay. So, lagi pong may pag-asa. Kumapit lang tayo, panghawakan natin ang mga pangako at salita ng ating Panginoon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.